Nananatili pa rin ang pag-iral ng maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Kung hanggang kailan natin mararanasan yan, alamin natin kay PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.
Magandang araw sa mga kababayan natin. Nararanasan doon sa Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora ang maulap na papawirin na may mga pag-ulan dahil sa northeasterly windflow. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay generally good weather naman tayo ngayon. Maaliwalas na papawirin ang inaasahan sa maghapong ito at mababa naman ang tsansa ng mga malawakang pag-ulan. Wala rin tayong bagyo o LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. Samantala, narito naman ang ating update sa kalagayan o status ng ating mga dam sa bansa. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.